Hello po mga Kalingap, welcome back po to our channel. This is me, Kalingap Edu. At ay, isang panibagong araw na naman. At bibisitahin po natin ngayong araw yung napuntahan nating mga ano mga bata isang lugar dito sa amin. At naawa po ako sa kanya dahil wala pong mga kasama yung mga bata doon sa kanilang tahanan. Iniiwan daw po siya ng magulang niya kasi ano, kasi nagtatrabaho po para sa kanila. Magkakahiwalay po yung ano, nanay at tatay niya, nagtatrabaho parehas. Kaya walang naiiwan na na matanda sa ano sa bahay. Yung mga bata naman pong natira doon ay medyo may kaliitan pa, kaya medyo nag-aalala tayo kasi hindi pa sapat ang kanilang kakayanan para maano, maalagaan ang sarili nila, kasi yung pinakapanganay sa kanila dito ngayon sa kanilang tinitirahan ay seven years old po. Ang sumunod yata five at three. Ganyan po, at medyo ano, medyo baka mapa, ano, mapano sila. Nag-ano lang tayo, medyo nangangamba kasi malay natin may mangyari sa kanilang ano, hindi kanais-nais habang nasa trabaho yung tatay sa bundok. Um, kailangan nating makausap yung tatay, sana na andito po siya. At siya nga po pala, meron tayong mga kasamahan dito galing from San Francisco, si Tita Lydia. Ayan po, andito sila. Ayan, si Tita Lydia, oh.
Oo.
Good, good, uh, good afternoon na.
Oh, good afternoon na ba?
<laughs> Oh.
Oh, ano?
Mapunta tayo dun sa ano, dun sa mga bata na ano, na laging naiiwan sa bahay.
Oh, sige. Mm. Ay, yun. Oo, sige.
Mm. Yun po ang bahay nila, sila May, ano yata yun, Maymay.
Apat daw, apat.
Baka po kasi nandiyan yung tatay, para pasigurado. Tat apat, oh po,
Yung may ano, yung spaghetti, saka yung may
Wal
yung mga ganyan
chicken.
yung walang nanay?
lang. Nasa ano po kasi, nasa nangangatulong sa Paracale yata. Tapos yung tatay naman nasa bundok palagi, nagtatrabaho.
Nandiyan.
Ang pinakapanganay dyan nag-ano, babanta sila, seven years old.
Aya?
Wala pang <laughs>
Sa tapos yung pangatlo?
Tama yan. Oh, lipat mo.
ano, three years old.
Dito na lang, oh, dito na lang ilagay.
Paano ka makakaano dun? Kawawa naman si Joby, oh. Sumama sa atin si Joby sa ating Lingap mission. Ayan po, habang nagpipiting po tayo, big, ano, sa sa barangay nila Joby, naka, ano, nakisama <laughs> na rin siya.
May jacket. Oh!
Tita, dyan ka madaan dito. Dito ka madaan.
Bakit?
<laughs>
Yun ang daan.
<laughs>
Yun, hindi yan ang daan doon. Yun naman. Niloloko ka lang. Bakit ah? Yun, tuyo yun. Hindi, putik yan. Paano makakadaan yan?
Doon tayo, doon tayo. Kapit ka sa akin, medyo ano ko. Kapit yan, kapit. Dito, maputik talaga dito sa area to. Mas masaya.
Ay, sus, Mariusip.
Mas masaya dun.
Mas <laughs> masaya. Tatirik, ah, natirik. Masaya. Ang galing ko na bigas ko.
Tawa-tawa.
Susuparyusip. Basta na yung bigas ko ay.
Dito po sila. Tao po. Wala yata yung mga bata dito ah. Wala, naglabas yata. Pero dito yung mga tsinelas nila. Ay, ito yung mga bata. Ne, nakikilala mo ako?
Ayan.
Naalala mo ako? Ay, naku, mag-iyak na naman.
Ay, umiyak na naman.
Ayaw sa akin.
Bakit mo kasi pinapaiyak?
Tatanungin ko muna yung kamag-anak. Huwag mo muna pong ano yan at naiyak. Takot sa tao yan eh. Kawawa man kasi na ando sa may gilid lang.
Ah, nag-iisa lang siya?
Sila lang tatlo, mga bata.
Ah, ay, tatlo lang dyan sila. Tatlo lang talaga lang sila dyan.
Sila lang.
Ay, paano yung pagkain nila?
Wala ba ko matakot? Pumasok pa siya.
Natatakot na tatanungin ko yung kapitbahay. Tao po! Tao po! Wala rin yata dito. Maiyak po yan!
Ano yung pagkain nila?
Bebe!
Dali.
Ay, wala, lagi nga si Bebe.
Ah, dali, dali, dali.
Yung, yung pagkain natin. Kilala mo pa ako? Hello? May dala tayong pagkain, no? Ay, lagi.
Saan si Papa niyo?
Nasa ano po, nasa bang.
Al, eh, al, sino ang, al, sino yung umiiyak?
Silang tatlo lang po.
Hindi naman yung ano, bunso ang umiiyak.
Oo. Ayan.
Oh, may pagkain, may pagkain na na eh.
Halika, dali dito.
Oh, dali, dali. May pagkain.
Ito, ito yung panganay, kaso mahiyain din.
Grabe man, iniiwan mga maliliit pa.
Asan yung tatay?
Kaya nga. Wala po, nasa bundok kasi ang tatay.
Eh, yung walang kamag-anak?
Wala.
Walang pagkain.
Hello. May pagkain tayo dito. Nasaan yung Jollibee ta? Ano po?
Wala pa ng pagkain.
Wala rin po pagkain.
Bigas sana, nag-alala tayo.
Wala oh. Wala oh. Kawawa naman yung mga bata. Walang pera oh.
Yan.
Wala silang dalang pag ano.
Wala, walang pagkain sa kanila.
Kain na, kain, oh, kain.
Kawawa naman.
Ay, nakasuksok lang doon sa tabi. Opo, yung kawawa naman.
Malamig siguro eh.
Grabe.
Excuse daw.
Bebe, be, alis dyan, oh, dali.
Bebe, excuse daw muna. Yan. Oh, be oh. Mm. Dito ko lang ha. Mm. Naalala mo pa ako? May May? Mm. May oh.
Bigay mo na.
Mm. Pagkain yan oh. Sige, kinakain ka nito, May? Mm.
Ay, ayos lang yan.
Ayan na. Oh, yan na.
Ay, sige, dito lang ha.
Oo, tayo.
Ilalagay ko lang dito ha. Oh. Oh.
Bebe, kain na. Ay, ito, ito, ito yung
Yan yung,
Sige lang
ano, oh.
yung upo.
po, sige lang. Hayaan mo lang natin mga bata.
Parang dadalawa.
Naninibago pa yan sa atin ay. Oh, Be oh.
Tatlo.
May pagkain pa dito ha. Mm. Dito ko lang.
Kain na, bebe.
Ito pa.
Ito, kawawa naman. Saan ang kamag-anak?
Mag-anak.
Wala dito.
I-palisin mo yung ano yan. Di ba sa kanila yan?
Mga ano lang. Mga ano lang to eh. Mga sila lang dito talagang pamilyang alam ko. Yung mga ano, ibang yung nanay at tatay, wala man dito eh.
Yung nanay po nasaan?
Bebe, kain na kayo.
Nangangatulong sa Paracale yata.
Sino kasama nila dito paggabi?
Nauwi man paghapon na yung tatay, pero pagka umaga sila lang dalawa lagi.
Ah.
Ay, sila tatlo.
Tatlo, di ba?
Silang tatlo lang dito palagi. Kaso kahit na wala sa kanila mag-aasikaso pag ganito, mamaya.
Bebe, kain na kayo.
Kagaya niya, walang ulam.
Oo, walang ano, walang laman yung ano, oh.
Wala, walang wala talaga.
Bigas na maganda.
Ha?
Dami, kinuha na. Kinuha na ng isa, oh. Kumuha na.
Ha? Okay yan.
Oh, dali na. Akin na, bubuksan ko eh.
Siguro ikaw po yung nawawala niyang nanay.
Grabe ko naman.
<laughs> Sa iyo din naiyak eh. <laughs>
Kay Kuya Eds, nasili pala sa bintana, nag-iyak na agad eh.
Hindi yung bunso ang umiiyak. Hindi yung bunso.
Ay, wow, sarap. Ay, tate. Oh, dali.
Mm, mm.
Dali.
Kain na kayo.
Hindi mo malalason tong dalawang to. Okay.
Yan, sarap.
Ay, sarap. Sarap. Oh, di ba?
Hello.
Oh, ikaw, be, oh. Oh, be. Oh, kain na, kain na. Oh, nakakagat na siya, oh. Sino yun?
Mahiyain si ano sino? Maymay.
Oh.
Oh, di ba?
Oh, di ba? Kuha na.
Oh.
Oh, tama, nagagalit.
Oh, yan.
Oh, dali, kuha na daw. Ay, lipat kayo dito, oh, para maganda ang kain nyo. Dito kayo, dito. Oh, di ba?
Buksan mo kasi yung ano, yung Jollibee.
Oh, di ba? Oh, dito, dito, dito. Akin na, binubuksan ko na.
Pwede ka na mag ano.
Ano, buksan mo.
Ay, dito na.
Grabe, iniwan ang liliit pa.
Oh, dito, baby, dali. Oh, dito, oh. Oh, magandang kumain dito. Tayo na.
Ginawa ko pala po pag Halika dito, be!
Okay, ate, oh. Teka na. Oh, di ba? Huwag kang tumingin sa kanila. Pangit sila, oh.
Spaghetti, spaghetti.
Tayo na, tayo, tayo.
Kain na kayo.
Okay.
Tayo, tayo.
Ay, nakahubad pala yan.
Uy. Oh, tayo. Uy pala.
Malaki yan. Mat yan ang pinakamataba dyan eh.
Oh, pero naglabasan. Oh, dito kami, ah.
Ah, wala sila mga damit.
Ha? Meron ah.
Oh, short. Walang shirt.
Wala siyang walang
Walang saplot sa baba.
Oo, oh, na, ah. Dito, dito, ah.
Ah.
Huwag mo ano yung sapot. Ano, ano.
Oh, hayaan mo, nakaupo na. Oh.
Ayan po.
Ito naman.
Baby, halika na. Hmm, ito sa'yo, oh.
Ayan po.
Kain na kayo.
Mga kids.
Kain na, kain na. Hmm. Tawagin mo isa mong kapatid, Maymay.
Ikaw, Jube, huwag ka na mag-asawa.
Maymay, tawagin mo.
Pag ganyan na hindi mo na maano.
Tawagin mo. Ayan, dali na, tawagin mo, Maymay. Oh.
<laughs>
Gusto mo ta?
Pag sa gabi din, may ano, ay may ano.
Nakain na.
May ilaw, solar po ang ilaw nila yun. Oh. Kaso, maliit. Maliit lang.
Pa, eh, sinipa.
Itong ate niyo, oh. Hmm.
Nagkakatawa kayo paglasing kayo.
Nasayaw na si Mamita.
Ay, grabe oh.
Mm.
Naman ng ate.
Sarap. Ay, kain, kain. Ina mo.
Si Bibi.
Nahihiya pa siya.
Nahiya sila.
Mabuti pa tong ate mo, abiyod. Oh. Oh, sige.
Ampunin ko na.
Nakakaawa naman sila.
May, anong ulam nyo kanina? May?
Ano daw ulam niya, be? Ay, kain-kain siya, oh.
Di pa kayo kumain?
May May? At
Wala, walang laman eh.
Walang laman yung kaldero.
wala naman ano?
Wala naman. Hindi, sana nagbili tayo ng, ng
Ha?
Walang bigas.
bigas.
Meron yata sa tindahan doon.
Ay, ito yung kanilang hmm, bira, ubos na.
Wala nang bigas.
Ubos na pala. Ito po ang kanilang bahay, sitro, si sa likod, walang pintuan.
Marunong magsubo itong kapatid.
Walang pintuan parehas ah. Ah, galing.
Ay, di subuan mo na lang sila kung mamaya na lang yung ano ate, ano, mamaya na lang yun.
Tapos po ang baba nila ay putikan. Pag umulan siguro.
Siya, oh, nagulat doon sa, nagulat doon sa ubo mo.
Parang may trauma sila sa
Hmm.
Ang, ang hirap na
Nakikinig.
Ay, oo, nakain na, oh.
mag-edit si Edgy si
Nandiyan daw po yung tatay. Bata pa.
Ayan yung papa nila.
Hmm, ang bata pa, parang mas panganay pa ako dito ah. Kuya.
Pasensya na po.
Kuya, kayo po ang tatay nila, ano? Maymay.
Opo.
Saan po kayo galing, tay?
Naki, ano lang nga po dyan yung uling.
Nakiuling po kayo. Nabalitaan niyo po nagdating kami ngayon kaya nag ano kami, nagtawag po sa inyo.
Meron yung kapitbahay po namin.
Hmm.
Maigi nga po at inabutan ako doon.
Saan po?
Kila mama po.
Malayo yung pinuntahan yung ano nyo?
Malayo po sa sentro ba po?
Sa sentro ng San Pascual pa.
Hmm.
Layo-layo talaga yun. Ano?
Mm.
Anong service?
Nagparatakbo lang nga po ako.
Nagtakbo lang po simula San Pascual.
Sabi ko, sabi sa akin, may naghihintay daw dun sa inyo.
Mm.
Umu- umuwi ka na daw muna.
Nagpunta po ako dito nung nakaraan, wala namang.
Ay, kayo po yung nagpunta dito?
Oo, ako lang solo. Naabutan ko sila. Yung, bat, yung mga bata lang. Bakit po ganun?
Wala.
Lagi silang naano dito, solo-solo.
Yung magulang, ay yung ina po niyan, nagtitrabaho po sa Binson po.
Saan po? Ay, Vinson. Katulong po. Tapos sila lang ano din.
Lagi ko naman po sila ditong pinabibilin dito sa kapitbahay.
Sa kapitbahay po. Wala po kayo dito kamag-anak?
Wala.
Wala po, no? Kaya sila dito lang po kayo nakikihabilin.
Hmm, dyan po sa tapos minsan doon po sa kabila.
Grabe. Paano po yan halimbawa ano? May pagka, kailangan yung bata, halimbawa, kailangan ng pagkain, ganyan.
Nauwi-uwi naman po ako dito pag ano, pag tanghali, ganyan. Tapos pag alas nuwebe, nauwi po ako.
Ah, nauwi ka rin po.
Nagbibisita ko po sila dito, katulad ngayon. Ngayon lang ako hindi nakauwi at nag-ano ko ng uling.
Hmm.
Kala ko hapon-hapon, haponan sana.
Hindi po.
Kasi ang kawawa, parang wala pa namang kakayanan sila magluto, mag-asikaso.
Nag, nag-ano po ako dito, bago ako naalis po dito, nilulutuan ko na po sila ng kanin tsaka ulam.
Nakakain na po sila kanina.
Kanina.
Ah, buti naman. Kawawa din kasi yung mga bata. Kala ko naiiwan lang dito sila. At,
Tuloy na po kayo, sir.
mm, mukhang par- saka, kuya parang ano yung ano niyo dito, parang halos, ano, parang wala na kayo dito makain sa ano nyo ah.
Kaya nga,
Nakita namin yung mga lo- yung loob nyo, ubos na ubos lahat eh.
kaya nga po, eh, sikap din po ako eh, para may mapagkain lang din po kami dito. Kasi yung asawa ko naman nagtatrabaho, halos kulang pa din.
Mm. Kulang pa din. Hindi po nauwi din mag-asawa niya.
Pambira lang.
Bihira lang. Bakit hindi na lang siya po nag-stay dito? Ayaw niya. Gusto niya nagtatrabaho.
Di na, hindi naman po sa ayaw, may inano lang po siya ng mga babayarin daw po dun sa tigtatrabuhan niya.
Ah.
Na gustong bayaran daw po.
Paano, paano ang suporta sa bata na ano?
Nagpapadala naman po.
Napadala rin po. Nung nakita namin dito yung mga bata dito, grabe, ah, naawa ako eh. Tara po, pasok tayo tay. May mga dala kami dyan eh. Ano po pangalan niyo tay?
Rayman po.
Rayman?
Siya po.
Rayman, si Tatay Rayman. Ilan taon na po kayo tatay?
twenty-four po.
twenty-four.
Batang bata.
Tama, mas panganay pa nga ako dito.
Magba twenty-five po ngayong February.
So may mga ano tayo dito tayo.
Yung isa niyong anak, ang hirap.
Doon ka tatay, sa may ano, dyan ka tatay.
Ayan. Tayo ito mga ano na. Mga ano, para sa'yo yan, kape. Kakape ka?
Siya po.
Yan, mga kape. Ito para sa mga bata, oh. Oh.
Kunin mo na.
Okay yan. <laughs> Nagustuhan mo ah. Tapos gata, ay ano, asukal, yung mga ano, hindi, noodles natin dyan. At yan, oh, binila ko na dalawa na para mas madami.
Wow, daming gatas.
Gatas nila.
Nilaki.
Oh, dalawa.
Salamat po. Ito ang sponsor natin, oh.
Ito po.
Oo.
Tatay Lydia. <laughs> Si Tita
Ate.
Ikaw?
Lydia. Siya po, sa kanya kayo magpasalamat kay Tita Lydia.
Hindi.
Salamat po,
Sa kanya,
Ate Lydia.
Ate Lydia.
oo. Kay Edu.
Yan po. Mm. Ay, nako. Oh. Ay, sabi ko na, yan ang gusto mo eh. Tay, anong masasabi niyo po, Tay?
Maraming salamat po sa pinaano niyo po sa amin.
Mm.
At yung tulong.
Malaking tulong na po ba yan, Tay?
Okay lang po.
Hmm.
Kahit na gano'n, kahit mahirap, huwag mo pabayaan yung mga anak mo. Importante yung mga anak.
Pa?
Hindi ka nawawala ng trabaho dito.
Nawalan din po eh. Pag, sa uling lang po ang ano ko po dito.
Kasi sa uling lang yan, pwedeng
Paghahanap buhay po.
hmm,
Uling lang.
Uling lang.
mahirap din yun, lalo na ngayon maulan.
Katulad po ngayong maulan, di na makakauling.
Mahirap din. Tatabingan mo ba yun, ayan o.
Mm.
Yan.
Bahay nila ng
Sana po napasaya namin ang pamilya niyo tay, Ronel.
Opo, sobrang saya po.
Mm.
Opo.
Hindi ka nagpapahinga.
Napahinga po ako pag napunta dito, bisita sa kanila.
Nauwi na.
Nauwi lang po ako.
Mm. Sipag naman ni tatay.
Pag ano, balik naman po sa ano, trabaho. Pag uling.
Tulog lang pala ang pahinga mo.
Ganun talaga magpamilya.
Mm.
Tiyaga lang.
Wala naman pumaasahan dito.
Mm, yeah.
<laughs> Sariling sikap lang po talaga.
Sama ano.
Oo, talagang ano, ganyan talaga.
Yan. Sige po, tay, salamat ah.
Salamat din po.
Tatay Rayman. At yan. May ano, hindi lang po yan. May nagpaabot pa sa yung biyaya. Si secret sponsor to. <laughs> Yan po tayo, may nagbigay sa'yo two thousand.
Ay, maraming salamat po.
Magpasalamat ka po doon sa sponsor.
Maraming salamat po, ma'am.
Hindi, alam na ko sino.
Dito ka magpasalamat kasi kung hindi ika, hindi siya, wala, hindi mo, hindi niya ako, ano, hindi kita makilala.
<laughs> Dito ba? Yan po kay Tat- Tita Lydia.
Kaya diyan ka magpasalamat.
Shout out. Salamat po.
Salamat din po.
Siya nag-ano niyan lahat.
Ah, yan, bilin ko lang sa iyo, huwag mo ano yung mga anak mo.
Salamat. Saka sa grupo nila, sa lahat ng sumama sa atin dito, salamat po.
Teka lang, ganun ang magpamilya.
Yan. Mm, suportahan niyo lang po yung ano mga anak niyo.
Opo, salamat po.
Mm. Huwag kayo magbabago maging ano sa pag to, pagtulong sa mga ano.
Mauna.
Wow. Ay, bait nito.
Di malamig kayo dito pag gabi.
Opo.
Ang sweet.
Tigkukumutan ko na lang po sila.
Mm.
Tigayakap, tigayakap ko na lang po. Yung nilalamig, kinukumutan.
Mm.
Ano ba? Mm.
Susunod, dadala na lang akong ano. Kahit
Floor mat. Kasi ano, butas-butas yung kanila sahig. Ano lang.
o kaya magpunta pag ano, kontakin kita doon tayo sa ano, sa Dait. Bili tayo ng mga gamit kahit mga ano.
Pero mata.
Floor mat?
Mm.
Oo. Kailangan floor mat.
Sige, mag-ano ako. Eh, ano mo si mama ko.
Kawawa naman kayo ay.
Mahirap.
Siya nga po.
Oo.
Sige, sige tayo, salamat po.
Lamig ko, lamig.
Maano rin kami. Hanggang susunod ulit na pagbisita.
Opo.
Ha?
Iwan ka na dito.
Ay, naku.
Iwan lang po, iwanan po namin yung Lola.
Sige, thank you ah.
Lola.
Ano ko na lang, ay billing ko na lang.
Sige po, Tatay Reynan.
Asikasuhin mo yung mga anak mo. Huwag mo sila pabayaan.
Bye-bye.
Okay?
Ay. Ayan po, thank you sa panonood mga kalingap. Uh, please like, share, and subscribe. At uh, hanggang sa susunod po na pagtulong natin. Uh, huwag po kayo magsasawang magsuporta. Uh, ganoon na rin po kala Kuya Bal, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Hanggang dito na lang po, paalam.
Sa taong gagawin lahat, mapabuti lang ang kalagayan ng taong nangangailangan at hindi niya pababayaan. Maghanap ng matutulungan kahit gamit lamang ay bisikleta, katulad ni Rina na inalagaan dahil mahirap ang naging kalagayan. Di niya iniwan kahit paanong mangyari, sa kalagayan ay walang makapagsabi. Nagtiyaga at kanyang minahal, mabuting puso ang kanyang pinairal.
Sabi eh, sabi ko, nakikita mo ba yung panyo na yan?
Simple, pogi at masiyahin, ano man ang problema ay kakayanin.
Pag natin kung ano yung
Di magdadalawang isip na kayo tulungan.
Nakita tayo sabi.
Kalingap Edu, siya ang kaibigan nyo maaasahan.
Ito ang last na ano, na vlog ng bundok sa bahay ni Papa.
Kalingap nyo na malalapitan, na lagi nandyan kapag kailangan.
Sino ito? Sa Karyoyan.
Kalingap Edu ang inyong kaibigan.
Mga kalingap.
Edu.
Ha?
Uy, idol ko yun.
Mabait at mabuti sa kapwa, matulungin
Ayun, nasa camera.
Dito kayo dumaan.
sa nangangailangan, masipag at laging matyaga.
Nanonood ko ang vlog niya eh.
Sa kabila kayo dumaan para makita natin kasi.
Kalingap Edu, alam kaibigan nyo maaasahan.
Tingnan na lang ako sa malayo.
Kalingap nyo na malalapitan, na lagi nandyan kapag kailangan.
Ah.
Kalingap Edu ang inyong kaibigan.
Ayan guys.
Mabait at mabuti sa kapwa, matulungin sa nangangailangan, masipag at laging matyaga.
Uwi na tayo. Nasa Naga tayo ngayon guys. Yung aso. Yung aso.
Kalingap Edu, alam mo na, siya yung taong simple lang at di maarte.
Ito po ang naka-scout sa Albino. Si Kalingap Saga po.
Sa
Ayan.
Bagong miyembro ng ano,
pagtulong kasama mo siya palagi.
Scouter.
Masipag, magaling,
Bagong
Kalingap Sagap na ay.
makisama, tahimik lang na
Kalingap Sagap.
<laughs>
tao at ikay makakaasa.
Maghinday ka na. Hindi kayakap.
Ay, hindi kayakap.
<laughs>